Kevin. Kevin, baka hinahanap na ako sa amin.
Pearl,
Baka...
sandali na lang. Please.
Pero Kevin, paano ang mama mo? Ang lola mo?
Kevin! Kevin! Layuan mo nga ang babaeng yan! Ano ka ba? At ikaw, kapal talaga ng mukha mo. Didn't I tell you to stay away from my son? Gold digger!
Ma!
Layuan mo ang babaeng yan! Lumayas ka sa harap kong babae ka! Perlas!
Tita! Tita!
Kevin, nag-iisa lang tong anak ko. Hindi, hindi ako papayag na mapunta pa siya sa maling pamilya.
How dare you say that? Murderer! At sa tingin mo, papayag ako na magkatuluyan tong dalawang to? Mamamatay muna ako!
Huwag ka mag-alala! Hinding-hindi magkakatuluyan si Kevin at si Perlas!
Anong ginagawa niyang manlolokong yan dito?
Hoy! Hindi manloloko ang apo ko! Yang anak mo, si Enrique! Yan ang siraulo!
Ay!
La! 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 Alam mo, ikaw! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng ito! Kung hindi dahil sa'yo, hindi na namin makikita yung mga kinamuhian naming mga nilalang na ito!
Lola, tama na po.
Ah, talaga lang?
Lola, wala kasalanan si Kevin.
Kinasusuklaman niyo kami? Eh, sino bang nagpumilit na ikasal ang anak sa kapatid ko? Para sa ano? Para sa pangalan namin? At ikaw, Marisa, Yun din ba ang balak mo? Na gawin ng anak mo yan sa anak ko? Ang kagaya ng paggawa niyong pagtaksil sa kapatid ko?
Hinding-hindi mangyayari ang plano niyo. Dahil kung hindi ko na ipagtanggol ang anak ko noon, ngayon magkakamatayan tayo sa apo ko!
Alam niyo, ngayon ko lang napatunayan na kaya pala ganun si Enrique ay dahil kayo ang pamilya niya! Halika na, Perlas!
Hayop ka na! Hayop ka, Marisa! Hindi pa tayo tapos!
Pearl!
Humanda ka!
Pearl!
Kevin, tumigil ka na! Ano ba? Talaga bang dyan mo kami ipagpapalit? Kami na pamilya mo! Pinatay niya ang kapatid ko!